Alam niyo po, may mga anak, kapag ka tinutuwid ng magulang, ang tingin sa magulang kalaban. And at the same time, may mga anak, kapag ka tinutuwid ng magulang, ang tingin sa magulang, mali yung pagtutuwid. Ang tanong, bakit ka ba itinutuwid ng magulang mo? Bakit ba sinasabi ng magulang mo na huwag mong sayangin ang pag-aaral mo? Bakit ba sinasabi ng magulang mo na huwag ka munang mag-asawa? Ang tanong, bakit ba sinasabi ng magulang mo na mag-mature ka muna? Bakit ba sinasabi ng magulang mo na iwanan mo yung immaturity mo? Alam niyo po, pansinin niyo, sa tingin mo, kung ikaw ba ay makapagtapos ng pag-aaral, sa tingin mo ikasasama mo yung nakapagtapos ka ng pag-aaral? Kung ikaw ba, mature na bago ka pumasok sa isang relasyon, sa tingin mo ikasasama mo ba yon? Kung iwanan mo ba yung mga masasamang bisyo na sinasabi ng magulang mo na iwanan mo, sa tingin mo ikasasama mo ba yon? Ikasasama mo ba yung sinasabi ng magulang mo na iwanan mo yung mga hindi mabubuting barkada o kaibigan sa iyong buhay?